So, wala na, nabura si Tita sa dito tayo guys sa Kawasaki. Hinihintay ko si Sista. Papunta na daw siya. Hindi pa ako nakaupo. So, upo tayo dito kasi nakakapagod. Wala pa si Sista. So ito guys, bibigay ko kasi ito kay Sista yung kurtina namin na hindi na nagagamit. Sayang kasi guys, kaya ibigay na lang natin itong kurtina. Mabigat to eh. Ayan. Kurtina. Ayan, kurtina doon sa bahay ko guys. Ganda ng ano nila dito guys. Dito na lang daw kami magkita sa Asali. Dito sa baba. Sa underground guys. Pinakamalaki. Ayun na si Sista. Ayun, ayun, ayun. Nagka-yellow na. <laughs> Si Sista na, ayan. Naunta na. Ay, sashibori.
Pagupit.
<laughs> Ito, may kurtina. Dara ko na si kurtina.
Ay, ini kada.
<laughs> Terno sa damit niya yung mga payong-payong. Ang ganda naman. Pati yung bosi mo ha. Terno sa payong dyan ha. <laughs> Ayo.
Ay. Ay.
Salamat sa mo. Nakuan. Dito kami kakain sa Thai. Ayan. Kain kami dito may friend. Wow, kaway-kaway. Pasalubong ni Sista, isuot natin.
Ini, mga kila Jam ini. Yung mga ano, oh, may mga pangalan yan.
Ah, paano pagtanggal ka na?
Jam yan, ali.
Paano pagtanggal da ka ini? May pa-birthday pa, may perfume. <laughs> Bulgari. May pa-birthday si Sista.
<laughs> May di sila doon tanggal.
<laughs> Bulgari. Mabango ni Bulgari. Halika ko, pagpipilian ka. May nagregalo man sa kupaham. Ay, arigato. Wow.
Magayon, kaway.
Luto na.
Tapos dai kasya, dai kasya.
Arog kay ano, tatanggalon mo ni oh.
Hindi marap. Arigato. O, kadako ng pa-birthday. Naaro pala kayo. Ah, kaway, arigato.
Gayan mo na.
Ano pa nga kan mama? May Immaculate Conception pala ni.
Yan, diyan, basahin mo.
Ay pala ni Immaculate Conception, oh. Gayon. <laughs> Thank you. <laughs> Immaculate Conception. Kay ano. Para di kita magkahilang-hilang. Ano, may suka suka.
Daw.
Ah, paruni, may suka.
Isuka.
Masarap,
Mayo, mga misamis nga ni.
may napaparang ako suka, ha.
Nagado kita suka.
Oh, sa, ikapig ko ano, ayun. <laughs> Ito may soup tayo, may salad. Tapos chicken, rice, tapos may tapioca, may dessert tapioca. Ayos. <laughs> That's it na.
Arigatou gozaimasu. Kadakon to. Oh, may ano.
Chicken, kuha ka.
May ano pa
Baka kitang kanin manuguya.
Ah, arigatou gozaimasu.
Ah, maghagad kang ano sa na usara.
Eh, na ayaw ko na.
Da ita dakulon ang maluto ko. Dikit lang kakanin ito.
Ano to? Ano to?
Ito sabaw. Sabaw mo ko na. Tikman natin itong sabaw nila.
Ay. Ano to?
Masarap. Ano siya, beef soup. Malasa yung soup niya.
Ah, soup. Ito soup.
Yummy. Masarap yung soup nila. Ito salad daw.
Tapos, ano to?
Salad.
Dressing? Ito, ano to?
Yummy. Ito na naman. Masarap din to. Karay. Ang anghang.
Ah, alam ko na to. Yung ano to.
Maanghang talaga. Yala, sinipon na ako maanghang. Grabe, tunay yung harang niya.
Parang.
Tunay yung harang. Chicken. Masarap.
Itadakimasu.
Sarap no?
Masiram.
Maluto ka, dakulon naluto no.
Ah, uko. Uni, oh.
Dapat pala ano, suko namin lang hinahang ang luto niya.
Dahon. Gusto mo yan?
Ang maluto niya, jasmine rice. Masarap.
Sarap. Masarap. Yummy. Yummy. Salad, salad. Ano na may tanong parang masarap.
Yan ang kinakain ko kasi.
Dakulon man ang maluto nito. Nakabelt pa naman ako. Naka-supporter ako ta nagkukurog ang likod ko. Tanggalon ko muna baka maiipit. Naka-supporter ako. Naipit pa naman yung kinako ko. Nakabelt ako kaya. Halion ko ta ano.
Cute ang orange. Kukunin ko na nga to.
Ayan, maganda. Kunin mo na kaya. Superstar Adidas.
Regalo ko to sa mag-graduate na ano ko. Susuot niya kaya to.
Adidas. <laughs> Kinuha mo na. Ayan, bago pa siya. Dito sa Ukay Ukay. 30%. 30% na lang siya. Nasaan na siya? Ayan siya. 30% na lang siya. Maganda. 7,000 na lang. Ito maganda rin siya. Adidas. Maganda. 30% Maganda. Kinuha na nila ni ito din, Puma. Maganda rin siya. Ayan, 30%. 7,900. Kawaii. Ito maganda rin ito. Maganda rin siya. Adidas. Ayan siya, kawaii siya. Ito Pro Kids. Kawaii din siya. 30%, 3,960. Kawaii. Maganda siya.